Guys, magandang gabi and welcome back ulit sa aking uh, channel. So, ngayon ay uh, December twenty pa din. <laughs> So, nagsara na tayo ng ano natin, ng ating roll up. Time check, eight thirty na po ng gabi. Ayan, so since maghihintay tayo ng ating Diyosawa, mag-ano muna tayo dito, mag-share-share muna tayo. So ito guys, no, ano, uh, ano lang, sa mga, siguro lalo na sa mga baguhan, ano, uh, idea lang, ideas, uh, yung mga pwede nating tawag dito, malaman about sa tindahan, ano. So, una dyan guys, uh, kahit ano-ano na lang to guys, <laughs> ano, yung naisipan ko lang na i-share sa inyo. So, sa, sa sigarilyo guys, kasi may sigarilyo tayong menthol, at saka may sigarilyo tayong hindi. So, since dati guys, hindi ko naman alam yung ganun. Ang mga menthol ko at saka lahat ng sigarilyo ko, isang lagayan lang siya. So, nung customer natin, nagsabi sa akin na, ah, ano ba yung sigarilyo mo? Hinahalo mo ba sa ano, mga menthol? Kasi yung like yung sa Marlboro Red or Marlboro, Marlboro Light, naglalasang ano daw, lasang menthol. <laughs> So, hindi na nila na-appreciate yung lasa ng original Marlboro. So, ayan. So, yung sa akin guys, kahit yung ano, lagayan na kahit naka-plastic lang, di ba? Or yung babasagin. No? So, ito yung menthol ko, nakalagay lagi dito. Yung green lang naman yung menthol ko guys, kasi yung dati, meron akong uh, Mighty Green, uh, hindi na siya mabenta ngayon sa akin. So, yung green nandito. Tapos, yung ating mga hindi naman menthol, andito. Nakasarado. Yan. Diba? Para, ano, hindi siya sumisingaw. Tsaka, syempre, pag nakaseparate, hindi maglalasang menthol. Yan. So, yan. So, isa yan guys na dapat nating malaman sa tindahan. So, next guys, yung cheese na, ano, cheese, cheese na Eden cheese na malaki. Yung maliliit kasi, okay lang siya. Yung mga ganyan. Okay lang siya nandyan. Pero yung malalakihan ko, nilalagay ko siya sa ref. Kasi ilang beses na nangyari sa akin, yung dalawang beses na, lalo na guys, pag mainit ang panahon, ang bilis niyang masira talaga. Nag-aano na agad siya, nag-yelo. Kasi one time na bumili sa akin, no? Uh, eh, ano kasi nila yan yung ihahalo sa ulam ba. Tapos, nung bumalik, ano na siya, kalahati na siya, <laughs> bawas na siya. Kasi hinalo na daw nila sa ulam. Sabi ko, asan yung ano, kalahati? Sabi niya, inahalo na nga daw sa ulam. Sabi ko, ay anuhan ko ng ano yun, uh, bawasan ko kay twenty pesos kasi binalik, Yun nga, putol na nga. Nagamit din naman nila, di ba? So, sabi ko ano, kasi nag-yelo na. Pero pwede siya guys, pwede pa naman siya gamitin. Kaya lang binalik lang talaga nila. Pero hindi siya expired. Ano lang talaga, mabilis talaga masira yung mga Eden cheese na pag mainit ang panahon. Ayun. Kaya ano yun guys, matik. Pag nakabili ako, nag-grocery ako ng Eden cheese na malalaki, nilalagay ko ga, nilalagay ko kaagad sa ref. Yan. Kasi, syempre, di ba, sayang. Magkano din yun? Ang benta ng Eden cheese na nakakarton kasi guys ay sixty-five. Pakita ko sa inyo, ano? Andito na. <laughs> Pakita pa talaga. <laughs> Pwede naman hindi na, di ba? Ayan. Andito siya guys. Ayan, oh. Andito yung ating Eden cheese. Malamig-lamig pa. Tsaka pag ganyan guys na malamig, maganda siya pag, di ba, hiniwa. Buo. So, hindi siya, katulad din pag nasa labas kasi, di ba, pag hiniwa mo siya, ano siya yung malambot. Hindi siya buo. Pero pag nasa ref, ganda niya hiwain. Lalo pag ilalagay sa salad or ganun, di ba? Char. <laughs> Yan. So, next guys, uh, since magpapasko, ano, dapat alam din natin to ngayon sa mga nagtitinda ng mga frozen products na huwag niyong kalimutan guys kasi ano, sayang ang benta, di ba? Mamili tayo ng hotdog. Ako bukas kasi Sabado bukas, mamimili kami ng hotdog kasi syempre, di ba, mabenta ang hotdog pag Pasko, New Year. Papunta hanggang New Year na yan, mabenta yan. Kasi syempre, hinahalo sa spaghetti, hinahalo sa mga ulam, di ba? Yung niluluto, ganyan, ganyan. So, yun. May nag-chat. So, mabenta ang hotdog. So, bukas siguro bibili ako ng mga, ano, yung maliliit na hotdog, yung nakapack, yung C D O, tapos yung malaki naman, mga jumbo, mabenta din naman yun eh. At saka Pure Foods. So, bili kami bukas. So, aside dun guys, ano, since nga magpapasko, maghanda din tayo ng madaming yelo. Actually, ngayon medyo malamig, kaya hindi masyadong mabenta yung yelo, yelo natin. Kaya lang, pag syempre, di ba, pag Pasko, ay talagang mabenta yan. Ubos-ubos yung mga yelo, kaya paghandaan nyo. Actually, may, may mga yelo pa ako, pero gagawa ulit ako mamaya. Papunuin ko tong aking <laughs> freezer. Yan. So, yan. Huwag niyong kalimutan yung yelo. Importante yan. So, aside dun guys, yung ating ice cream. Kasi, since yung mga bata ay mapera. <laughs> Diba? Kasi madami silang pamasko na mamasko sila, diba? Uh, mabenta yung ating ice cream. Kaya, actually, yung ice cream ko kasi nung order ko nung, kailan ba ako last order? Last order ko ay December three. Nung three lang pala. So, ang order ko nung nakaraan is nasa three three lang. So, dadagdagan ko siya guys kasi para makuha ko yung subsidy ko na five percent. Kasi diba, uh, minimum five thousand. So, yun, dadagdagan ko kasi mabenta ang ice cream, lalo na sa mga bata. Siyempre, papasko, maging New Year. Ayan. So, dadagdagan ko siya.
Yun, sa aside dun guys, no, kasi mga bata, matagal na sila nagre-request nito guys, yung mga laruan, kasi tagal ko na din di nagbumibiling laruan talaga. Since nga Pasko at madami silang pera, try kong mag ano guys, mamaya mag-check ako ng mga uh, laruan. Kaya lang baka maka, ano na, no, ma- mahuli na, <laughs> mahuli ng lahat, late na ang delivery, no. Ay ano na ba na ngayon, twenty. So may chance pa. Kasi ano pa, January, hanggang January one, January two, three, ay ma, ano pa yan, mapera pa yung mga batang yan. <laughs> So, ayan. Ano pa ba? So, so aside dun guys, yung ating mga soft drinks, dadagdagan din natin yung ating mga soft drinks. Like yung sa one point five kasi pag Pasko, di ba? Pasko, New Year, mabenta talaga yung mga yan. Tsaka yung ano, mag-a-add din ako guys nung aking mga kasalo. Kasalo mga soft drinks din, ano, dadagdagan ko kasi mabenta din talaga yan sa New Year, Pasko. So paghahandaan natin yung Pasko guys. So try namin guys, no, na mag Uh, bukas sa Pasko at saka sa New Year. Doon tayo bumawi kasi nung last year guys, hindi kami nag ano, hindi kami nagbukas. Talagang nagpahinga talaga kami ng bonggang-bongga. Siguro yun lang muna guys yung aking i-share ano, kasi magluluto pa ako ng ulam namin at gutom na din to mga ano ko, mga alaga ko. O doon na doon na doon na mga bibis, ayan. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.